Pinagbuksan, pinagsilbihan, tapos hindi pa doon natatapos at sinubuan ng pinakamasarap nilang laban. Laban lang sa ganitong mga klase ng dessert na sobrang tamis. At eto pa, go! Hello, hello, hello mga kadipunggol na diminyo for today's video! Nandito tayo sa isa sa pinaka-trending at pinakasikat ngayong dessert dito sa Saudi Arabia. Ito ang dessert na pinipilahan sa maraming lugar at pinagkakaguluhan dahil dito marami ang lumalaban, marami ang nakikipaglaban at marami ang sumusuko dahil hindi lumaban. Ito ang store na Laban. Go! Dahil sa store na to talaga ay mapapasarap ka at wala kang kalaban-laban dahil dito nga pinaghandaan tayo nila ng bonggang-bongga dahil alam nga nila na itong store na to ay pinagkakaguluhan kaya ginawa nilang mas special para sa atin for today's vlog. Dahil ito si Kuya, inasikaso tayo ng todo-todo at pinakita niya sa atin sa camera ang pag-prepare ng laban na dessert na ito na bongga. Ang dami-daming sangkap, ang dami-daming proseso na talaga naman. Diyos ko, sa tingin ko pa lang, wala ka talagang kalaban-laban sa sobrang tamis din siguro neto. Talagang abangan natin kung ano ba yung mga pinagsasasahog ni Kuya dahil talagang nahihilo na din ako sa dami niyang pinaglalagay na kung ano-ano, may mga gatas dahil ang Laban po isa siyang brand ng gatas at sinangkapan nila ng iba't ibang mga nuts, iba't ibang mga cookies at iba-ibang mga pagkain na sinasama-sama nila dito sa malaking box na ito. Go! At ayan yung kinalalabasan, pinagbubudburan ng kundi ko alam kung anong syrup yung nilalagay nila, pero I'm sure may bongga talagang tamis na dala yan. At eto na nga, natapos na niya yung paglalagay ng mga syrup at may humabol pa ulit isa pang syrup na nilagay. Di ko alam kung anong mga tawag-tawag dyan. Basta tumingin lang ako dyan kasi di ko naman maitanong kung paano, anong bang tawag sa mga flavor din. Di ko na ma-memorize unless kung English yung sasabihin niya, maintindihan ko pa. Pero ang alam ko lang talaga ay binubudburan ng binubudburan ng ilang layer ng ilang layer hanggang nabuo na tong isang box na ito. At eto yung nagiging resulta, ilang patong na siya ng go. At ayan na daw yung result niya at ayan na yung ibibigay nila sa atin na laban na dessert. Yes, laban talaga ang tawag dyan. Makikipaglaban, makikipagdigma tayo kung masarap ba talaga yan. Go! Aba, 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 pinagbuksan tayo. Ang gentleman naman talaga. Gawa niya, bukas niya. Ba't pa kasi sinarado pa? Eh kung papatikim din naman pala sa atin agad-agad. O, diba? Pero anyway, maraming salamat. Grabe ka. Go, go, go! At ayun na nga. Ano to? Ano to? Teka, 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 teka. Ano ba yan? Ba't may ganyan? Wala yan sa usapan ha. Wala yan sa usapan. Diyos ko, naluloka ako sa'yo. Ay, oh my gosh, oh my gosh. Sinubuan ako ni Jefferson. Oh my gosh. And furnish, masarap. Eh, siya pa nga. <laughs> Shut up! <laughs> Shut up kaya! Ako na lang sumubo, nakakaloka ka. Gwapo na, masarap pag gumawa, Charis. Yes, o diba? Sabi ko na sa inyo, Diyos ko, nag-wave na naman ng diabetes. Kaya tikman lang natin ng konti. Huwag sobra-sobra, Diyos ko, ilang layer to ng tamis, ilang layer yung gatas nilagay. May mga syrup pa, grabe talaga. Medyo matamis talaga siya. Hindi ko carry to. But anyway, masarap. Kung hindi lang talaga to libre, hindi ko kakainin to. Pero in fairness, masarap naman talaga siya kahit gumastos ka. Pero in fairness talaga, medyo may katamisan talaga siya. Go! Sa sobrang dami niyang toppings, parang nagda-dry na yung laman niya. At sabi ko nga, ano kaya kung maglagyan ng ice cream? O, nilagyan naman din ng ice cream. At ayun nga, tinikman natin siya with ice cream na super lamig. Yung flavor naman niya ay mango. Nilibre na naman tayo. So anong magagawa natin? Go, tikim-tikim lang for the sake of vlog. O diba? Go! Ang sarap talaga mag-vlog dito sa Saudi Arabia dahil maraming free taste, maraming ina-avail na libre at marami kang magagawang vlog dahil dito. Go! Yung palang in-order natin ay isa yun sa mga bestseller nila, pero marami din talagang variety ng mga bestseller na ino-offer nila dito. At isa na nga dito ang prutas naman. Yun nga, hindi ko na natikman kung anong klaseng magiging kalalabasan yan at prutas ang nakalagay dyan, mansanas at saging. Then lalagyan nila ng mga toppings-toppings. Diyos ko, ano na naman kinalabasan. Ang tatamis na ng mga prutas, dadagdagan pa ng matamis. Lalo pang patatamisin yan. At ito si Kuya nagpe-prepare pa nga. Pare-pareho ng in-order na pang bestseller. At ayan, busy-busy silang dalawa dahil marami na rin pumapasok, maraming customer na nagpunta at nagbibili na din. Go! Grabe na talaga ito. Pansin ko lang dito sa Saudi Arabia, ang dami talaga nilang mga kakanin at mga dessert na sobrang tatamis. Hindi kaya mataas yung rate ng diabetes dito sa kanilang bansa dahil grabe talaga ang tamis na mga kinakain nila. Go! Dahil kung titingnan natin, no, yung matatamis nila, may extra talagang tamis, hindi biro yung tamis nila kagaya sa ating Pilipinas na kayang kontrolin yung saktong tamis lang. Pero sa kanila kung matamis ang sinasabi, literal na matamis na parang kumangat-ngat ng asukal na talaga sa tamis. Ganon ang level ng tamis nila. At eto pa nga, may nakita pa na akong ni-prepare ni Kuya na mango naman ang flavor at mga nilalagay pa siyang parang mga leche flan sa ibabaw dyan. Kaya naluloka ako na sobrang tamis na nga ng mango, tapos may parang leche flan pa, tapos nilalagyan pa ng mga sahog-sahog uli dyan na pampatamis lalo. Diba? Ano na lang kaya ang magiging lasa pa lalo niyan dahil sa sobrang tamis na ng mga sangkap, mas pinatamis pa ng bonggang-bongga, o diba? Opinion ko lang naman yun kasi nga conscious din naman ako sa sobrang tamis at sobrang alat, kaya mild lang, mild. O diba? Yun yung pre-prepare ni Kuya na mango flavor at may mga nilalagay pa siya mga icing-icing sa ibabaw na I'm sure di ko alam kung anong level of sugarness dahil nga sa sobrang dami ng mga sangkap. But anyway, tuloy-tuloy lang at ang dami pa mga order, ang daming dumadating na mga tao. Ngayon na nakapila, Diyos ko, naluloka ako dahil nga mas nabisi din ako sa pag-video at sabi nga ni Kuya, videohan mo ako. O ayan, may nag-order na naman ng mango. Di ba? Ilang layers yan, mga Anim ata lahat na layers, tas last layer yung mango. At nilalagyan naman ng mga syrup. Diyos ko, ano mga flavor ng syrup na yun. So, sobrang ang tatamis. <laughs> Diyos ko, Maria Joseph. But anyway, gusto nila yan, pinipilahan nila yan. Ibig sabihin, nasasarapan sila. Ganun yon. Baklang to. Meron din silang ina-offer dito na chocolate naman na talaga naman nilalagay pa nila sa oven para naman talagang medyo tumigas-tigas ng konti ang drama. Pinapainit nila sa oven niya ng bonggang-bongga para lang talaga tumigas-tigas at talagang masarap din naman talaga para sa mga bata. At eto na nga, another order na naman na kinukuha na siya ng video. Ibang flavor na naman daw to. Pero parang pare-pareho lang yung base nila at ang layer by layer may parang mga cookies o mga powder-powder, tapos nilalagyan ng gatas, tapos another layer uli, another layer. Yun, pag ano lang paulit-ulit, nagkakaiba lang siguro. Di ko alam kung saan nagkakaiba to, kung ano mga flavor or siguro sa syrup din na nilalagay nila. Doon lang siguro nagkakatalo yung mga ganito. Pero sa pagstay natin dito, no, tuloy-tuloy ang order. Talagang walang tigil ang order, walang tigil ang dating ng tao. Kaya siguro talaga nagugustuhan nila tong flavor or itong klase ng dessert na ito. Dahil mukhang matamis, dahil siguro nga culture na nila yung kumakain ng matatamis talaga. Kaya dinadagsa din tayo. Hindi natin masisisi dahil culture nila, nire-respeto natin yun. At nakikitikim lang naman tayo. At kung hindi mo magustuhan, wala tayong magagawa, choice mo yan. Pero sa karamihan, gusto nila at nagustuhan talaga ng bawat karamihan ng mga tao ditong local. Kaya go, go, go. Malakas ang negosyo nila. Malakas dahil sila lumalaban, nagpapakain ng laban at nagsiserve ng laban. Laban lang, laban lang. Parang eto, oh. Go.
وفي ايس كريم مسحب.
Now now.
وأربعة.
Now now.
Kaya nagpapasalamat din tayo mga ka-colors din na experience natin itong ganitong klase ng mga pagkain, kultura, at kung ano yung mga ginagawa nila dahil talaga sa ibang bansa, ma-experience mo ang iba't ibang klase ng pagkain. Kasama na nga to sa pag-explore natin dahil dito sa bansang ito, marami talagang posibilidad, marami talagang klase na hindi pa natin natutuklasan at iilan pa lang to sa ating natuklasan for today's video. At ito nga palang kanilang ice cream na talaga nakakatakam at parang ang sarap-sarap talaga. Pero masarap talaga, maraming flavor at variety at may mga masyadong matamis, meron ding sakto lang at meron ding katamtaman lang. O di ba mga ka-colors? Dahil dyan mga ka-colors, maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay, walang sawang pagsuporta, pagsama sa akin sa araw-araw, hindi bukas, hindi mamaya, kundi now na. Go, go, go! Shukran. PS, humihingi po nga pala ako pasensya dahil ganito yung boses natin. Medyo nagaralgal dahil nag-videoke tayo ng mga nakaraang araw dahil sa siguro sa tagal hindi nag-videoke kaya eto, namaos tayo ng bonggang-bongga go.
Yes.